Matapos ang mahigit isang dekada, nag-face-to-face na ang dalawang lalaki sa buhay ni Carmina Villarroel na sina Zoren Legaspi at B B Gandanghari. Kasunod na kaya ang one-on-one ni na B B at Carmina? Ikwento mo, Jeff Fernando.
All smile sina Zoren Legaspi at B B Gandanghari nang magharap sa programang Paparazzi. May konti pang kilig nang abutan ng flowers ni Zoren si B B.
Uh, I'm here right now with Madam B B Gandanghari.
Hello.
Is that correct?
Pero aminado sila, hindi ito naging madali sa umpisa.
Wala akong nakikitang rason to do it. Mm. I know it's gonna be kinda awkward.
Sooner or later, magko-cross naman talaga yung path namin. Might as well do it now.
First question pa lang ni Zoren, malaman agad ang bitaw.
I want to know kung meron siyang sama ng loob sa akin.
Honestly, uh, wala. Kasi sa totoo lang wala ka naman talagang kinalaman doon sa kung ano man yung nangyari sa past ni, ni Carmina at ni Rustom.
Mm-hmm.
At kung meron akong nararamdaman tungkol sa'yo, hindi siguro sama ng loob o galit, kundi pasasalamat.
Nireveal din ni B B na kahit nagbago na siya ng pagkatao, espesyal pa rin para sa kanya si Carmina. Isa raw kasi si Carmina sa mga unang nakaalam at tumanggap sa kung sino talaga siya.
Si Carmina lang ang nakausap ko.
What?
Doon nabuo yung respeto ko sa kanya bilang, bilang tao.
Nang bigyan naman ng pagkakataon si B B na magtanong kay Zoren, ito agad ang kanyang hinirit.
Bakit mo ako gustong ma-interview?
Gusto kita talaga ma-interview, hindi ako, si Carmina, because I want that closure in the eyes of the public. Uh, nasara siya.
Tinanong din ni B B si Zoren, sino ba talaga ang gusto niyang makausap, si B B o si Rustom?
Medyo mas kabado ko kung Rustom ang interviewin ko.
<laughs> Um, why?
Magiging a guy, guy to guy talk eh. Mas gusto kita, close na nga tayo, di ba?
At ang tuluyang nakapagpapanatag sa loob ni B B.
Gaano mo kamahal si Carmina?
Hindi pa ako nagloloko. Ma- maraming hindi naniniwala. Para makaiwas ako doon, hindi na talaga ako lumalabas. Ayoko kasing cliche yung sagot eh.
Tama.
Bandang huli, inimbitahan pa ni Zoren si B B na maging bahagi ng kanilang pamilya.
We can be a family, di ba?
Wow.
Wala namang problema doon.
Yun yata yung pinakamaganda kong narinig ngayon. I'm very happy that I finally talked to you and hopefully meet your whole family.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Ngayong nagkaharap na sina Zoren at B B, bukas naman kaya si B B na si Carmina naman ang kanyang maka one-on-one.
Hindi talaga minamadali yan. Pero I think papunta na doon.
Yeah.
Jeff Fernando, News five.
Thank you.